Sige, heto ang buong artikulo na isinalin sa one hundred percent Filipino na may tunong palakaibigan, madaling maunawaan at nakapagbibigay inspirasyon para sa mga nakatatandang Pilipino. Kung ang iyong interes sa pakikipag-intima ay tila naglalaho, kung ang iyong enerhiya ay parang laging ubos, kung naiiwasan mo na ang iyong partner hindi dahil ayaw mo ng paglalambing, kundi dahil tila hindi sumusunod ang iyong katawan, pakiusap, makinig kang mabuti. Ito ay maaring hindi lang simpleng epekto ng pagtanda. Ang sagot ay maaring mas simple at mas madaling solusyonan: isang kakulangan sa tatlong partikular na bitamina na tahimik na hinihiling ng iyong katawan. Ako si Doctor Mila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa geriatric care at mahigit tatlong dekada ko nang tinutulungan ang mga kababaihang edad ay sixteen pataas na maibalik ang enerhiya, sigla at sensual na kumpiyansa na akala nila'y tuluyan nang nawala. Ito ang isang bagay na hindi sasabihin sa iyo ng karamihan sa mga doktor. Maraming kababaihang nakatatanda ang hindi naman kulang sa pagnanasa. Sila ay kulang sa balanse ng hormones, enerhiya at malusog na sirkulasyon ng dugo. At sa maraming kaso, ang solusyon ay hindi nagsisimula sa botika. Nagsisimula ito sa iyong kusina. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano-anong tatlong bitamina ang dapat inumin ng bawat babaeng edad sixty pataas at kung paano makakatulong ang mga ito na maibalik ang natural na lubrication, maibalanse ang hormones at muling buhayin ang iyong enerhiya. Samahan ninyo ako dahil sa ilang sandali lang, ibubunyag ko rin ang pinakamapanganib na pagkakamali na ginagawa ng mga kababaihan sa pag-inom ng mga bitaminang ito at kung paano ninyo ito maiiwasan simula ngayong gabi. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin pindutin ang subscribe button para hindi ninyo malampasan ang mga mahahalagang health tips na idinisenyo para sa inyo. At kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa inyong puso, nais kong malaman ninyo na nasa tamang lugar kayo. Sige, dumiretso na tayo, simulan natin sa una at pinakakinaliligtaang susi sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo at sigla sa mga kababaihang edad sixty pataas. Ito ay isang bagay na dati walang kahirap-hirap na ginagawa ng iyong katawan, lalo na kapag nagpapaaraw ka sa labas. Ngunit habang nagkakaedad, biglang bumababa ang level nito at kasabay nito ang iyong sirkulasyon, mood at enerhiya. Ang tinutukoy ko ay ang vitamin D. Madalas itong tawaging sunshine vitamin. Pero para sa iyo ito na marahil ang pundasyon para maibalik ang iyong ningning at kumpiyansa. Hayaan ninyong ipaliwanag ko kung bakit.
one. Vitamin D ang pagsindi sa sirkulasyon. Naaalala ko pa noong unang beses kong makaharap ang isang sixty-seven taong gulang na babae na nagngangalang Aling Susan mula sa Cebu. Siya ay matalino, maalalahanin at labis na nadidismaya. Doctor De La Paz, sabi niya, mahal ko pa rin ang asawa ko, pero naging napaka hindi komportable na ng pakikipag-intima. Hindi ko na maramdaman ang sarili ko. Ang tahimik na pag-aming iyon ay isa sa mga narinig ko mula sa daan-daang kababaihan sa loob ng maraming taon. At kadalasan, ang panimulang punto para maibalik ang ningning na yon ay hindi isang milagrosong cream. Ito ay vitamin D. Ang vitamin D ay isa sa mga pinakaminamaliit na sustansya pagdating sa kalusugan ng kababaihan pagkatapos ng edad sixty. Iniisip natin ito para sa matibay na buto, ngunit sa katotohanan, ang vitamin D ay may direkta at malakas na papel sa sigla ng isang babae. Ito ang mismong switch na tumutulong sa iyong mga daluyan ng dugo, blood vessels, na bumukas at maghatid ng dugo na mayaman sa oxygen sa buong katawan mo, kabilang na sa mga maselang tissue na susi sa komportable at kasiya siyang pakikipag-intima. Kung wala ito, bumabagal ang sirkulasyon, bumabagsak ang enerhiya at nagiging mas mahirap ang paglalambingan. Mahigit forty percent ng mga nakatatanda sa buong mundo ay kulang sa vitamin D. Ang tinutukoy ko ay mga kahangahangang kababaihan, mga babaeng nananatiling aktibo, kumakain ng maayos, at nagtatanong pa rin sa sarili, bakit hindi ko na maramdaman ang dati kong sigla? Kapag mababa ang iyong vitamin D, mas kaunti ang nagagawang nitric oxide ng iyong katawan, isang molekula na mahalaga para sa daloy ng dugo at pagkasabik. Hindi lang ito tungkol sa sex, ito ay tungkol sa iyong mood, linaw ng isip at kumpiyansa. Ang magandang balita ay ang pag-aayos sa kakulangan nito ay hindi nangangailangan ng komplikadong mga hakbang. Labinlima hanggang dalawampung minuto ng sikat ng araw sa umaga, pagkain ng mas maraming salmon tuna o fortified na gatas at produkto nito, at pag-inom ng dekalidad na vitamin D three supplement ay maaaring lubos na magpabago sa pakiramdam ng iyong katawan. Nakakita ako ng mga pasyente na dating pakiramdam ay malayo sa kanilang sariling katawan na biglang sumigla at muling kumonekta sa kanilang mga partner. Hindi ito teorya, ito ay kimika at isa ito sa pinakasimpleng paraan upang mabawi ang iyong sigla. Ngunit gaano man kalakas ang vitamin D, may hangganan din ang kaya nitong gawin. Dahil kahit na maayos ang daloy ng iyong dugo, kailangan pa rin ng iyong katawan ng enerhiya upang igalaw ito, panatilihin ito, at gawing aksyon. Dito pumapasok ang ating pangalawang bitamina, At kung naranasan mo ng mapagod ng walang dahilan, ito na marahil ang susi upang mailabas ang enerhiyang matagal mo nang hinahanap. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Do, Vitamin B twelve, ang tagapaglikha ng enerhiya. Ilang taon na ang nakalipas, meron akong pasyente na nagngangalang Nanay Nena. Siya ay seventy-two, isang retiradong guro mula sa Baguio at isang mapagmahal na lola. Ngunit sa likod ng kanyang masiglang anyo, mukha siyang pagod na pagod. Sinabi niya sa akin, Dranito bro de la Paz, walong oras ang tulog ko. Kumakain ako sa tamang oras, pero parang hila-hila ko pa rin ang sarili ko buong araw. Pakiramdam ko ay malabo ang isip ko at pagod ang katawan. At kapag oras na para makipaglapit sa asawa ko, wala na talaga akong lakas. Tumimo sa isip ko ang kanyang kwento dahil ito ay napakakaraniwan at madalas na hindi napapansin. Ang inilalarawan ni Nanay Nena ay isang klasikong kaso ng kakulangan sa vitamin B twelve, isang bagay na nakikita ko sa hindi mabilang na mga kababaihan na edad sixty pataas. Ang bitaminang ito ay mahalaga sa paglikha ng enerhiya. Kung wala ito, hindi kayang gawing magagamit na enerhiya ng iyong katawan ang pagkain, gaano man kahusay ang iyong pagkain o gaano man kahaba ang iyong tulog. Kung walang sapat na B twelve, ang iyong sistema ay tumatakbo ng walang laman. May mahalaga rin itong papel sa pagbuo ng mga red blood cell na nagdadala ng oxygen sa iyong mga kalamnan, utak at oo, sa iyong pelvic region. Kapag kulang ang mga selulang ito, lahat ay bumabagal, nawawala ang iyong tibay, lumalabo ang iyong focus, at maaaring maramdaman mong malayo ka sa mga bagay na dati nagbibibasilan, dati nagbibigay sa iyo ng saya. At heto ang problema, habang ikaw ay nagkakaedad, humihina ang kakayahan ng iyong katawan na sumipsip ng B twelve mula sa pagkain. Kahit na kumakain ka ng karne, itlog o gatas, maaaring hindi ito sapat. Iyon ang dahilan kung bakit maraming nakatatandang babae ang nakakaramdam ng pagod, panghihina o kalituhan sa isip, kahit na ang lahat ng kanilang pangunahing health markers ay mukhang maayos sa papel. Ang solusyon ay maaaring nakakagulat na simple. Ang pagdaragdag ng B twelve sa pamamagitan ng dekalidad na suplemento o sa ilang kaso mga iniksyon na pinangangasiwaan ng doktor ay maaaring lubos na maibalik ang linaw ng isip, pisikal na lakas at ang pakiramdam na gising muli.
Nakita ko ang mga kababaihan na mula sa pag-idlip sa hapon ay naging abala sa paghahalaman, pagtawa at pagiging ganap na naroroon para sa kanilang mga mahal sa buhay, lahat dahil sa pagwawasto sa isang kakulangang hindi nila alam na mayroon sila. Ngunit ang enerhiya ay hindi ang kabuang larawan. Kailangan din ng iyong katawan ng proteksyon, isang bagay na nag-aalaga sa mga maselang tissue, nagbabawas ng pamamaga at sumusuporta sa mismong mga hormone na nagbibigay kahulugan sa iyong pagkababae. Dito pumapasok ang pangatlong bitamina. Madalas itong tawaging fertility vitamin, ngunit ang epekto nito ay higit pa roon. Sa katunayan, kung wala ito, ang balanse ng iyong hormone at kalusugan ng tissue ay maaaring unti-unti nang humihina. Tingnan natin ito ng mas malapitan. three. Vitamin E, ang tagapag-armonya ng hormones. Naaalala ko ang pakikipag-usap kay Tita Eleanor, isang seventy taong gulang na retiradong librarian mula sa Quezon City, na pumunta sa aking klinika na puno ng pagkadismaya at pagkalito. Sinabi niya sa akin, "Dra de la Paz, kumakain ako ng maayos, naglalakad ako. Araw-araw ginagawa ko ang lahat ng tama. Pero nitong huli pakiramdam ko, may mali. Wala na ang pagnanasa ko, hindi komportable ang pakikipag-intima. At sa totoo lang, hindi na ako komportable sa sarili kong katawan." Tumama ito sa akin dahil si Tita Eleanor ay hindi tamad o pabaya. Siya ay disiplinado, may dangal at dedikado sa kanyang kalusugan. Ngunit may kulang sa kanya na kahit karamihan sa mga doktor ay bihirang pag-usapan ng vitamin E. Ang vitamin E ay hindi lang para sa skin cream. Ito ay isang powerhouse pagdating sa kalusugan ng kababaihan, lalo na sa edad na sixty pataas. Ang bitaminang ito ay isang natural na antioxidant na nangangahulugang nilalabanan nito ang oxidative stress at pamamaga na tahimik na sumisira sa iyong mga daluyan ng dugo at maselang tissue habang ikaw ay tumatanda. Kapag dumarami ang pamamaga, humihina ang daloy ng dugo, maaring maging tuyo at numipis ang mga tissue at bumabagsak ang enerhiya. Hindi ito biglaan, ngunit ito ay tuloy-tuloy at nang hindi namamalayan, ang mga babaeng tulad ni Tita Eleanor ay nagsisimulang mawala ng pakiramdam ng kaginhawahan at kumpiyansa. Ang dahilan kung bakit napakahalaga ng vitamin E ay ang kakayahan nitong suportahan ang kalusugan ng ari, vaginal health at panatilihing malakas ang sirkulasyon. Ang isang malusog na buhay intima ay hindi lamang tungkol sa pagkasabik.
Ito ay tungkol sa malusog na daloy ng dugo at integridad ng tissue. Pero hindi lang yan. Tinutulungan din ng vitamin E ang iyong katawan na mas mahusay na balansehin ang mga hormone at pagkatapos ng edad sixty ito ay mas kritikal kaysa dati. Ang hindi balanseng hormones ay hindi lang nakakaapekto sa silid tulugan. Nakakaapekto ito sa iyong mood, motibasyon at pangkalahatang pakiramdam. Ang magandang balita ay ang pagpapanumbalik ng vitamin E ay madali at natural. Ang mga almendras, sunflower seeds, olive oil at mga madahong gulay tulad ng espinaka o Swiss chard ay mahusay na mapagkukunan o kung kinakailangan ng isang dekalidad at natural na vitamin E supplement ay makakatulong na punan ang mga pagkukulang. Nakita ko ang mga babaeng tulad ni Tita Eleanor na bumalik pagkalipas ng ilang buwan na may ngiti, mas komportable, masigla at muling konektado sa buhay. Ngayon, marahil ay nag-iisip ka kung ano ang mangyayari kapag pinagsama-sama mo ang tatlong bitaminang ito. May paraan ba para magtulungan sila upang palakasin ang mga resulta? Ang sagot ay oo. Sa katunayan, kapag ginamit ng tama ang mga sustansyang ito, ay maaring lumikha ng isang ripple effect na nagbabago hindi lamang sa iyong enerhiya o sa iyong buhay intima, kundi sa iyong buong karanasan sa pagtanda. Alamin natin kung paano. four. Bakit mas epektibo ang three bitaminang ito? Kapag magkakasama ilang taon na ang nakalipas, mayroon akong pasyente na nagngangalang Ginang Barbara. Siya ay sixty-eight, isang retiradong nurse mula sa Davao na laging ipinagmamalaki ang pagiging malusog. Umiinom siya ng vitamin D para sa kanyang mga buto, pagkatapos ay idinagdag ang B twelve matapos makaramdam ng pagod at kalaunan ay sinimulan ng vitamin E nang ipaliwanag ko ang papel nito sa kalusugan ng tissue. Ngunit hindi ito naging ganap na epektibo hangga't hindi niya sinimulang inumin ang tatlo ng sabay-sabay at sa tamang dami. Naaalala ko ang pagpasok niya sa aking opisina isang hapon, nagniningning sa panibagong kumpiyansa at sinabing, "Dra de la Paz, hindi ko alam kung ano ang ginawa ninyo, pero pakiramdam ko bumalik na ang aking sigla." Iyan ang kapangyarihan ng synergy. Ang mga bitaminang ito ay hindi lang gumagana ng mag-isa, sinusuportahan at pinalalakas nila ang isa't isa. Ang vitamin D ay nagpapabuti ng sirkulasyon at mood. Ang vitamin B twelve ay nagpapataas ng produksyon ng red blood cell na tumutulong sa oxygen na maglakbay sa pinabuting sirkulasyon para sa mas maraming enerhiya. Ang vitamin E ay nagpoprotekta at nag-aalaga sa mga daluyan ng dugo at maselang tissue habang tumutulong ding balansehin ang mga hormone na nagbibigay lakas sa iyong enerhiya at pagnanasa. Mag-isa bawat isa ay may papel.
Ngunit magkakasama nililikha nila ang tinatawag kong Vitality Trio: sirkulasyon, enerhiya, at pagkakatugma ng hormones, lahat ay gumagana ng balanse. Ito ay lalong mahalaga habang ikaw ay nagkakaedad dahil ang iyong katawan ay hindi na bumabalik sa dati tulad ng dati. Ang pagsipsip ng sustansya ay bumabagal, dumarami ang pamamaga, at mas matagal ang paggaling. Isang nawawalang piraso ay maaaring makasira sa lahat. Ngunit kapag pinagsama mo ang tatlong ito, ng balanse, nagsisimulang maalala ng iyong katawan kung ano ang dati nitong pakiramdam. Maaari mong matuklasan na mas mahimbing ang iyong paggising, mas malinaw ang iyong pag-iisip, at mas madali at mas masaya kang tumugon hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Bumabalik ang pakiramdam ng kumpiyansa at iyan ay isang bagay na hindi kayang gawin ng anumang reseta. Si Ginang Barbara ay hindi isang exception. Nakita ko ang parehong pagbabago sa hindi mabilang na mga kababaihan na sineseryoso ang mga sustansyang ito at isinasama sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ngunit heto ang bagay, karamihan sa mga kababaihan ay hindi nakikita ang mga benepisyong ito. Bakit? Dahil hindi nila namamalayan na gumagawa sila ng isang karaniwang pagkakamali na sumisira sa mismong progreso na sinusubukan nilang gawin. At kung hindi ka mag-iingat, maaring ginagawa mo rin ito. Pag-usapan natin kung ano ang pagkakamaling iyon at kung paano ito ayusin. Maib ang dusa maruno. Pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa mga babae. Isang umaga, isang babaeng nagngangalang Aling Carol ang pumasok sa aking opisina na may hawak na plastic na supot na puno ng mga suplemento. Siya ay seventy-four, maalalahanin, mahilig magbasa at malinaw na ginagawa ang lahat para pangalagaan ang kanyang kalusugan. Inilatag niya ang mga bote sa aking mesa at sinabi, "Dra de la Paz, ilang buwan ko nang iniinom ang lahat ng ito, pero pagod pa rin ako at sa totoo lang, hindi pa rin komportable ang pakikipag-intima." Narinig ko ang pagkadismaya sa kanyang boses at narinig ko na ito ng napakaraming beses. Ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng mga kababaihan, lalo na sa edad na sixty pataas, ay ang pag-aakalang sapat na ang basta pag-inom ng mga suplemento. Bumibili sila ng mga mura at synthetic na bersyon mula sa mga discount store o online sa pag-aakalang pare-pareho lang ang lahat ng bitamina. Ngunit hindi.
Ang anyo, kalidad at dosis ng isang bitamina ang tumutukoy kung ito ba ay talagang nasisipsip at nagagamit ng iyong katawan o inilalabas lang nito. Halimbawa, ang vitamin B twelve, karamihan sa mga generic na brand ay gumagamit ng anyong tinatawag na cyanocobalamin na hindi kayang i-convert ng maayos ng maraming nakatatandang babae. Ang gusto mo ay methylcobalamin, ang aktibong anyo na talagang magagamit ng iyong katawan. Ganoon din sa vitamin D, mas mura ang D, ngunit hindi kasing epektibo ng D three. At sa vitamin E, ang mga synthetic na anyo ay maaring kulang sa buong spectrum na kailangan ng iyong katawan para suportahan ang balanse ng hormone at kalusugan ng tissue. Isa pang pagkakamali ang pagiging hindi tuloy-tuloy. Ang pag-inom ng bitamina isang beses o dalawang beses sa isang linggo, kapag naalala mo, ay hindi lilikha ng pangmatagalang pagbabago. Ang iyong katawan ay umuunlad sa ritmo. Kailangan nito ng tuloy-tuloy na suporta upang muling buuin ang enerhiya, ibalik ang kalusugan ng tissue at balansehin ang mga hormone. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang pang-araw-araw na pundasyon, hindi paghahabol sa isang mabilisang lunas. Nang lumipat si Aling Carol sa mas dekalidad na mga anyo at sinimulang inumin ang mga ito, nang tuloy-tuloy ang pagkakaiba ay kapansin-pansin. Sa loob ng isang buwan, sinabi niya sa akin na mas mahimbing na ang kanyang tulog, mas masigla siyang gumising, at sa kanyang mga salita, komportable na ulit ako sa sarili kong balat. Ang pagbabagong iyon ay hindi nagmula sa mas masigasig na pagsisikap. Nagmula ito sa paggawa nito ng tama. Ngayong alam mo na kung ano ang gumagana at kung ano ang dapat iwasan ng susunod na hakbang ay ang pagsasama-sama ng lahat. Marahil ay nagtatanong ka, paano ko ba ito gagawing bahagi ng aking araw nang hindi nagiging komplikado? Iyan mismo ang tatalakayin natin sa susunod, isang simple at makatotohanang routine na kayang sundin ng sinumang babae para suportahan ang enerhiya, kaginhawahan at sigla araw-araw. Buuin natin ang iyong plano. six. Ang iyong pang-araw-araw na vitality routine. Kapag nakikipagtulungan ako sa mga nakatatandang kababaihan, isa sa mga unang bagay na itinatanong nila sa akin, madalas na may halo ng pag-asa at pag-aalinlangan ay, Dra de la Paz, sabihin niyo lang po sa akin kung ano ang gagawin ko araw-araw. Hindi ko kailangan ng komplikado. Kailangan ko lang ng isang bagay na epektibo. Iyan ay isang tanong na labis kong iginagalang dahil sa yugtong ito ng buhay, karamihan sa mga kababaihan ay hindi naghahanap ng mga uso o gimmick.
Nais nila ng pagiging tuloy-tuloy at simple isang plano na tutulong sa kanila na muling maramdaman ang sigla. Kaya hayaan ninyong ikwento ko sa inyo si Teresa, isang sixty-six taong gulang na dating legal assistant mula sa Makati na lumapit sa akin matapos ang ilang buwang pakikibaka sa mababang enerhiya, hindi magandang tulog at pagkawala ng kumpiyansa. Hindi namin binago ng husto ang kanyang buhay. Bumuo kami ng isang basic ngunit makapangyarihang routine na nakasentro sa mga bitaminang pinag-usapan natin at binago nito ang lahat. Umaga bawat umaga, sinisimulan ni Teresa ang kanyang araw sa isang buong baso ng tubig at ang kanyang B twelve supplement kasabay ng almusal na mayaman sa protina tulad ng itlog o Greek yogurt. Bandang umaga, pagkatapos ng almusal naglalakad siya sa labas quinse minuto lang sa sikat ng araw para tulungang pasiglahin ang natural na produksyon ng vitamin D. Kung maulap o tag-ulan, umiinom siya ng dekalidad na vitamin D three supplement kasama ng kanyang unang pagkain. Tanghalian, isang dakot ng almendras o sunflower seeds ang nagbibigay sa kanya ng vitamin E kasama ng kaunting olive oil sa kanyang salad sa tanghalian. Yun lang. Walang mga sukdulan, kundi maliliit at sinasadyang mga pagpili. Sa loob ng ilang linggo, sinabi ni Teresa na mas marami siyang enerhiya para i-enjoy ang kanyang book club, mas may interes na makipaglapit sa kanyang asawa, at isang pakiramdam ng kaginhawahan na tahimik na nawala sa paglipas ng mga taon. Naramdaman niyang siya na ulit ang sarili niya, hindi isang mas batang bersyon, kundi isang mas malakas at mas masiglang bersyon ng babaeng dati niyang kilala. Ang katotohanan ay hindi mo kailangan ng isang dosenang tableta o komplikadong mga routine. Ang kailangan mo ay isang matatag na ritmo, ang tamang sustansya sa tamang anyo, at isang pananaw na nagsasabing, ako pa rin ang may kontrol sa aking kalusugan. Dahil totoo iyan. Konklusyon, hindi pa huli ang lahat. Kung umabot ka hanggang dito, nais kong maglaan ng isang sandali upang kausapin ka, hindi lamang bilang isang doktor, kundi bilang isang kapwa babae na gumugol ng mahigit trenta taon na nakaupo sa harap ng mga babaeng tulad mo. Mga babaeng namuhay, ng lubos nagsikap nagpalaki ng pamilya at nagtayo ng mga legasiya. Mga babaeng ngayon ay nagtatanong sa kanilang sarili, Bakit hindi na katulad ng dati ang pakiramdam ng aking katawan? Ang tanong na yan ay hindi isang senyales ng kahinaan. Ito ay isang senyales na ikaw ay lumalaban pa rin, naghahanap pa rin ng enerhiya, kagalakan at koneksyon na nagbibigay kahulugan sa buhay. At iyan ay isang bagay na lubos kong iginagalang. Pinag-usapan natin ang tatlong mahahalagang bitamina: Vitamin D ang nagsisindi sa sirkulasyon, Vitamin B twelve ang lumilikha ng enerhiya, at Vitamin E ang nag-aarmonya sa hormones. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pag-alam sa kanilang mga pangalan. Nagmumula ito sa pagbuo sa kanila bilang bahagi ng iyong buhay. Ang mga sustansyang ito ay hindi lamang sumusuporta sa iyong katawan. Sinusuportahan nila ang iyong pagkakakilanlan, iyong kumpiyansa, at iyong presensya sa iyong mga relasyon. Nakita ko na itong mangyari ng napakaraming beses para pagdudahan ito. Heto ang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo. Ang inyong kalusugan ay hindi isang utang na dapat bayaran, ito ay isang pamumuhunan na inyong ginagawa. Bawat malusog na pagpili, gaano man kaliit, ay isang deposito sa bank account ng iyong sigla sa hinaharap. Ginugol mo ang isang buong buhay sa pagbuo ng mga bagay para sa iba. Ngayon na ang panahon upang muling mamuhunan sa iyong sarili. Kaya ano na ngayon, nasa sa iyo iyan. Maaari mong kunin ang narinig mo ngayon at hayaan itong maupo sa isang stante o maaari kang kumilos. Maaari mong piliing ibigay sa iyong katawan ang matagal na nitong tahimik na hinihiling. Maaari mong gawin ang paglalakad na yon sa umaga, inumin ang suplementong yon ng may intensyon at sabihing oo sa iyong kalusugan at sa iyong kinabukasan. Dahil heto ang alam ko ng walang pag-aalinlangan, hindi pa huli ang lahat, ni malapit man. Mayroon ka pa ring oras para makaramdam ng higit na sigla, muling kumonekta, at maging ang babaeng alam mong ikaw ng buo, maganda at walang paghingi ng paumanhin. Nagawa mo na ang unang hakbang sa pagpunta dito. Ngayon, oras na para gawin ang susunod. Kung ang artikulong ito ay nakaantig sa iyo, nakatulong sa iyo, o nagbigay sa iyo ng isang bagay na pag-iisipan, pakiusap, huwag mo itong sarilinin. Ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino mang mahal mo na kailangang marinig ang mensaheng ito. At gusto kong marinig mula sa inyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano ang pinakatumimo sa inyo o sabihin sa akin kung anong paksang pangkalusugan ang gusto ninyong talakayin ko sa susunod.
Ang inyong boses ay tumutulong na hubugin ang komunidad na ito. Panghuli, mag-subscribe para masigurado na hindi ninyo mapapalampas ang mga susunod na content na idinisenyo para tulungan kayong mamuhay ng pinakamasigla at pinakamalusog. Hindi lang kayo isang pasibong mambabasa, kayo ay nagiging bahagi ng isang kilusan ng mga kababaihan na nangangalaga sa kanilang kalusugan. Isang karangalan na makasama kayo rito. Alagaan ang inyong sarili at magkita-kita tayo sa susunod.